Alright, ayan, good morning, good afternoon, good evening around the world. Good evening na talaga. Ayan, wala tayong service ngayon. Naglalakad lang tayo, may dala pa tayong isda oh. Ayan. Pinabili natin sa tropa. Doon pa tayo galing sa likod oh, sa malayo, malayo na yan. Naglalakad tayo ngayon. Wala tayong service. Ayan. So mag-aabang tayo ng bus dyan. Meron tayong ticket dito. Sasakay lang tayo ng bus pa uwi. Ayan, tara, samahan nyo ako. Medyo malayo-layo pang ating lalakarin. <laughs> Antos anak lang, antos anak. <laughs> Ayan talaga, ayan oh, may dala tayong isda. Ayan. Bali, 4 na kilo yan. 4 na kilo na pinabili natin sa Danubi, sa ating katropa. So meron tayong salmon, buto-buto ng salmon. So yun yung ating ulamin sa Friday. So pinabili tayo, medyo mabigat kasi 4 na kilo. <laughs> Ay, exercise na rin. So naglalakad tayo, ayan, tara, samahan nyo ako. Pagod na ang person. <laughs> Pagod na. Alright. Bus stop natin nandun sa dulo. So tatawid tayo dun sa may bus stop. Maghihintay tayo sa bus. Sasakay lang tayo ng bus. Right. Tara. Lapit-lapit lang man ng sakayan ng bus. Tatawid lang tayo mamaya dyan sa may pedestrian. Merong pedestrian dyan. Dito tayo tatawid oh. Lakad-lakad lang tayo. Pawis na tayo ngayon. Grabe init. Woo. Kaya lumalabas ng ating pagkapugi. <laughs> Lumalabas na. Lumalabas na ang ating pagka, no, sa init. Ayan, kaya lakad anak lang. Kaya lang talaga ang buhay. Sacrifice. Sacrifice sa init. Eh, darating din ang time ay magano din tayo. Kakaroon din tayo ng lamig. Malamig din, makailang ano lang. Alright, ayun, may bus na oh. Nahuli tayo. Yun ang bus oh. Sayang. Ew. Sayang sinta ang bus. Nandun ang bus. Sayang, nahuli tayo sa bus. Ayun ang bus oh. Sayang. Yun ang bus oh. Malayo na. Mukhang matuluyan ang lakad natin uwi ah. Mukhang matuluyan ang lakad ah. Or mag-aabang na lang mamaya dun. May upuan naman eh.
Antos-antos lang muna. Naunahan tayo ng bus. Baka mamaya meron naman yan eh. Hintayin lang natin. Dito na yan ngayon sa bus stop. Makikita nyo yung bus stop yan oh. Yan. Yan TV ng bus stop. Yan. Abang-abang lang tayo ng bus ngayon. Pagod din maglakad eh. Kaya sabayan na natin ang bus. Abangan natin ang bus stop po. Dito tayo ngayon, nakaupo tayo sa bangko. Kaya pahangin-hangin muna tayo ng mainit. Yung bus. Malapit na yung bus. Yan na, parating na. So at least kasakay tayo after 15 minutes na pag-aabang natin dito. Yan. Paparating ng bus. Oh, mag-isa lang tayo dito nakaupo. Alright. Talagang buhay. Sakripisyo lang. Yun o, makikita na natin ang bus. Oh. Yan. Paparating na yan. Stoplight lang kasi dyan eh. Kaya abangan natin. Nandyan na yan. Parating na. Yun o. Hindi lang masyado halata kasi dilim na. Yan ang paligid natin oh. Yan. Yan paligid yan. Dito tayo sa bus stop ngayon. Bali pang apat na bus stop, pangatlong bus stop yung ating babaan mamaya. Yan oh. Alright. Ayun, parating ng bus. Kita nyo, dyan na. Yan, sakay na tayo. Yan, ito na siya. Ayan oh, paparating na oh. Ayan oh, dito oh. Ito yung sakyan natin. Alright. Let's go. Yan. Dito na tayo. Sakay na tayo. May card tayo dito. Yan oh. Yan. Ito binayad natin. Nag-iisa tayong pasahero.
العقربية 3 وصل. Alacrabia number 3. Arrived.
Ang mula sa ating binabaan kanina, sa ating sinakayan kanina, mula sa sinakyan natin ay pang third station. Doon tayo bababa. Para konting lakad na lang ay papunta na ng bahay. Alright.
مرحبا بكم في حافلات المنطقة الشرقية حذر عند النزول من الحافلة.
Mag-isa lang tayo ngayon dito. Ang tao.
Labor City District 2.
You know, sulong-sulo.
Please pay attention while leaving the bus.
Sulong-sulo natin yung bus. <laughs> Nag-iisang bituin nandito sa loob. Sulong-sulo. Alright. Yan, pumunta na tayo ng pangalawang station mula sa ating sinakyan kanina.
Kaya naman saglit lang yung hinto nila, mga ano lang, segundo lang. Mataas na nga yung isang minuto. Pag walang pasahero, eh, abanti na agad. Hindi naman sila naghihintay kung walang pasahero. Ayan, sa sunod dyan, meron tayong bus station dyan. Ayan. Pag konting hinto lang yan dyan, tapos sa bante naman. Basta walang pasahero, hindi na sila tumatagal. Dire-diretso na. Konting pasada lang, konting baba lang. Kaya hindi masyado rin traffic.
حي مدينة العمال 2.
Hindi rin masyadong traffic dito.
وصلنا. Labor City District 2.
Ayan. Ayan.
Arrived.
Yun yung operator nagsasabi. Ayan, bus station na pala. Ayan o. So, wala tayong, walang pasahero.
مرحبا بكم في حافلات المنطقة الشرقية. المحطة التالية هي الخبر الشمالية 5.
Ayan, konting hinto lang yan. Ayan. Ayan.
الرجاء أخذ الحذر عند النزول من الحافلة.
Ito yung, so ito yung North number 5 na, ano, na station, Al Khobar North number 5.
Al Khobar North number 5. Please pay attention while leaving the bus.
Ayan. So, ayan na, abante na yan. Wala namang pasaherong umakyat. So, abante na yan. Baga sa ano, eh, ilang segundo lang. Wala pa nga sa 30 segundos eh. Abante na kaagad yan. So, sa next station ay dyan na tayo bababa para mas malapit na yan sa atin. Sa bahay na, mas malapit na yan sa bahay ko. Kaya, yun. Konting lakad na lang. Yan. Kaysa naman maglakad lang ako. Nako, napakahirap. May bitbit pa tayo na 4 na kilo na isda. Ang bigat nun. Ayan. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Meron tayong ticket. Sorry, meron tayong card para sa bus. So, every rides yan ay 3 riyals ang deduction. So, may load yan na 20 riyals ang ating card. So, every time na sumakay tayo, magma-minus ng 3 riyals. Yan. Gaano man kalayo, basta isang destination lang. Yan. Alright. Next station ay dyan na tayo bababa. Nandito na tayo sa may Silver Tower banda. Nasa sentro na tayo. End of Agrabia and Khobar North 5 and Khobar Al Shamalaya. Alright. Ayun, naguna. Next station ay bababa na tayo. Para at least ay maano na natin ang ating malapit-lapit na ang ating uwian. Hindi na tayo mahahassle. So bababa na tayo dyan, next station.
Kasi yung kanto na yan, yan din yung kanto na papasok sa bahay natin. So, dyan mas malapit lang. Kaya mas okay yung access dito sa uwian ko. Kasi lahat pwede mong sakyan, mapataxi man or mapa-bus. Isang babaan lang.
الخبر الشمالية 5.
So, ayan, dito na tayo.
Al Khobar North number 5.
Ayan, Al Khobar North number 5 na tayo. Alright, baba na tayo. Shukran pare. Tayo. Ayan. Papunta na yan ng proper. Na tayo, papunta na yan ng proper. So, kaya naman ngayon maglalakad na tayo kasi nandito na tayo sa may kanto sa ating villa. So, lalakarin na lang natin puntang bahay. Yun ang bus na sinakyan natin, oh. Ayan. So, tatlong station lang yun. Saka binabaan natin. So, sinakyan ko kanina tatlong station. Kaya, minabuti lang natin magsakay kasi mainit. Saka meron tayong bit-bit. Kailangan eh konting ano lang, konting tiyaga lang. At saka meron naman tayong card. So mas okay na yon. At least nakasakay tayo at napabilis ang ating lakad at hindi tayo napagod kakalakad kasi may bit-bit pa tayo eh. So mas mabuti na yung sumakay na lang. Even though na naghintay tayo dun sa ating inupuan kanina ng mga 15 minutos. Okay lang 'yon. At least kung sumakay tayo ng bus ay napadali yung ating pag-uwi. So met na yan, nandun na tayo sa bahay. Malapit-lapit na. Isang kanto na lang. Ayan. So isang kanto na lang lalakarin natin at makakarating na tayo sa bahay. Yan, ganyan talaga ang buhay OFW. Konting tiyaga at sipag lang. <laughs> Kasi kung tatamarin tayo, paano na? Diba? So tiyaga-tiyaga lang. Yan, makikita niyo yung background ko sa likod. Yan. So diyan tayo dumadaan. Yan, ayun yung nightlife dito. Napakaliwanag ng kalsada dito pagdating ng gabi. So hindi ka matatakot maglakad kasi maraming sasakyan. Yan. Pero huwag ka lang lumakad sa gitna, siyempre sa gilid. Yan. Pero hindi tayo sa gilid ah. Dito tayo sa may, kasi puno naman ng parking eh. So Ayan, kunting ano lang. Kunting lakad konti. Ayan. So dito sa area naman dito, puro ano to. Puro mga tindahan, pagupitan, kapihan. Kaya hindi ka matatakot maglakad kahit mag-isa ka. Ayan. Basta papasok na dito sa amin ha. Papasok na sa lugar namin. Ayan. Mas matao dito kasi more on business sa street ito eh. Mga coffee shop, mga laundry, maraming ano, mga barber shop. So ayan, malapit tayo sa bahay. Kunting hakbang na lang at marating na natin. Yan, paliko na tayo. Alright. Yan yung ating tindahan sa harap. Diyan tayo bumibili ng ating mga dapat bilhin. Ng mga pampalamig. Yan. Diyan lang tayo dito sa ilalim ng punong kahoy. Alright. Yan, nandito na tayo. Pasok na tayo sa bahay. Yan. Na tayo. Woo! Talaga namang rating din tayo. Yung pawis natin, no, gabigas sa kakalakad.
Ha? Ayun.
Ayan. <laughs> Isda. 4 ang kilo. Ay. Alright. So nandito na tayo sa bahay. Thank you so much sa pagsubaybay at pagsama sa paglalakad ko. And hanggang sa muli, thank you so much sa walang pagsasawang <laughs> pagsubaybay. Alright, God bless and everyone, and thank you so much. Good night.